Sunod-sunod na insidente ng nakawan na nangyari sa kahabaan ng Lacson Avenue sa Maynila. Nakunan pa sa video ang pagsampa sa truck ng ilang magnanakaw na binansagang “jumper boys.” Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Viral ngayon ang kuwang ito ng isang netizen sa may kanto ng Lacson Avenue at Fajardo Street sa Maynila. Habang nakatigil ang mga sasakyan sa stoplight, kita ang isang lalaki na nakatayo sa likuran ng isang delivery truck. Ilang saglit pa, dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan sa likuran. Nang mabuksan, sumampa siya at saka mabilis na kinuha ang lamang sako ng truck. Di pa nakontento ang lalaki at umisa pa ng nakaw. Tila natunugan naman ng lalaki na magberde na ang kulay ng stoplight. Kaya't dali-dali siyang bumaba at isinara ang pinto ng truck, sabay lakad palayo dala ang ninakaw. Ayon sa Barangay four six one, di pa nila tukoy kung kailan at anong oras nangyari ang insidente. Pero di na raw bago ang ganyang insidente sa lugar. Kahapon nga lang, isang insidente ng nakawan din ang kanilang nirespondihan pasado alas nuwebe ng umaga. Sa C C T V footage, makikita pa ang dalawang lalaki na tinitiktikan ng isang truck. Maya-maya pa, isa sa kanila ang sinungkit ang dalang bakal ng truck. Sa bahaging ito ng Lacson nangyari yung pagnanakaw sa mga dumaraang truck. Sabi ng barangay, makailang beses na nila itong sinuplong sa mga pulis, pero sadya raw talagang bumabalik ang mga kawatan. Tila wala na raw takot sa mga tauhan ng barangay ang mga magnanakaw.
Tumakbo eh, may dalang, may dalang cutter eh.
Binabato pa raw ng jumper boys ang mga tanod kapag sinita.
Biglang
Napag-alaman din na ilan sa mga sangkot sa nakawan, mga bata at binatilyo pa.
Pag nahuli po namin, dinala namin sa presinto, pinapakawalan din po. Kasi nga po minor. Kung sa best po, may complainant talaga na gusto siyang tuluyan. Ang problema nga po, minor, kaya hindi rin po na tuluyan na pakulong.
Ginagawa na raw ng mga otoridad para pigilan ang nakawan sa mga sasakyan at truck sa Maynila. Pero pinayuhan din nila ang mga motorista na maging alerto tuwing dadaan sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.